Yun po, maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe po sa YouTube channel po.
Kay Marios Vlog.
Kay Marios Vlog. Ayun po, sa mga bago lang po sa kanyang YouTube channel. Maraming maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog. Ayun.
Ayan mga kalingap, kung natatandaan ho ninyo yung batang si Bernie ho. So ngayon ho, puntahan natin para malaman natin kung ano na ang nangyari doon sa pinakuha natin na birth certificate para makapag simula na hong pag-aral si Bernie. At siya nga ho pala, kung bago pa lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at pakiclick na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawing mga video. At syempre po, huwag natin kalimutan, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. Ayan po mga Kalingap, samahan nyo ako at tatanungin ho natin si Nanay Maribel. Kasi ho yung kapatid niya hong si Nanay Jema ay medyo hindi ho makausap na masyado, kaya ito hong kapatid niyang si Nanay Maribel ang pupuntahan ho natin dahil siya ho ang nag-aaris ng lahat ng mga papeles ni Bernie. Ayan mga Kalingap, samahan niyo ho ako. Ayan mga Kalingap, nandito na ho tayo ngayon kay Nanay Maribel. Ayan. Nay Maribel, ano na hong nangyari doon sa papeles ho ni
Ni Bernie po.
Aha.
Anak ko. Ay ano po, ayos na po yung mga papel ni Bernie. Yung kanya pong birth certificate on process na po. Bali po humingi po ako ng ano, ito pong pagpapatunay na pwede na po siyang maipa-enroll. Ito po.
Ayun. Ibig niyo hong sabihin, meron nagbigay ho sila ng
Ano po, certificate on processing po yung ano certificate ng bata. Bali 1 month daw po yan bago makuha.
Ayun.
Kasi po nag ano pa po, nagpa-process pa rin po sa ano ay PSA. Matagal-tagal daw po sa ano ay sa PSA. Kaya po nanghingi na lang po ako ng ganyan para po maipa-enroll ko po yung bata para hindi naman po malate.
So ngayon, Nay, ano pong kailangan na natin ngayon para maipa-enroll na natin si
Ay ano po, Pwede na po yan madala doon ngayon sa ano sa school para po siya ay maipa-enroll na.
Bernie.
Tapos po yung ano po niya, yung pong mga gamit lang po niya ang wala pa.
Opo. Kailan ho natin papa-enroll siya?
Siguro po sir ay baka po bukas na po pag dating ng mama nito. Wala akong maiwanan nito.
Ayun. So, ano hong kuwan niya? Grade, kinder?
Kinder po.
Magbabalik talaga siya sa kinder.
Opo, kinder po. Ba, hindi daw po pwede mag-grade 1 ang hindi nag-kinder.
Ayun.
Anak, unahin may tao. Wala.
Ano si ate?
So talagang kailangan talaga mag-kinder kahit na medyo may edad na siya ho, ano?
Opo. Siya po.
Ay wala tayong magagawa. Ang mahalaga doon, makapag-aral siya.
Umpo.
At
Wala naman pong ano yan sa ano sa edad, basta po mahalaga po ay makapag-aral yung bata. At nakakaawa naman baga po, una-una po lalaki baga po siya.
Opo.
Bunso pa nung ate ko.
Papa-enroll yung bata.
Yan lang po sa ano, sa poster po sa elementary.
Mm.
Sa dito po sa ano, sa elementary.
Naikon nyo na ba ho? Naitanong nyo na kung nasa magkano yung gagamitin sa pag-enroll para makuha natin pati yung sa kanyang gamit.
Ay hindi ko pa po na ano. Siguro po ay maaaring mapuntahan po doon sa ano, sa school ngayon para po maano ay malaman po natin kung magkano po talaga yung magagamit ng bata.
Oo, para naman malaman natin kung magkano yung magagamit at saka yung kanyang uniform.
Kailangan po, po.
Sa nasaan ho ngayon si Bernie at saka yung nasaan na si Nanay Gemma, wala dito?
Wala po, nagagala na naman baga po yun. Nagagalit na naman doon sa mga anak at nagsabi lang yung anak kanina na, "Mama, hindi mo man lang kami nilutuan ng pagkain," ay pinagparamumura yung mga anak. Pinagrabaga na naman yung lutuan niya, yung kaldero. Kaya po sabi ko, "Huwag na kayo mag-ano dyan kay mama ninyo, kayo na lang magkusa."
Ibig niyo sabihin talagang hindi, wala ho talaga siya sa katinuan ngayon.
Wala po, wala po talaga. Kasi po, hindi naman po baga masama yung sinasabi namin sa kanya na maglilinis, mag-ano, maghuhugas-hugas ng plato. Kagaya po ngayon, yung mga eskwela niya, dadating, wala siya, wala pang niluto. Kaya ako na naman ang magsasapir. May alaga <laughs> naman ako. Ako na naman ang magsasapir, magluluto. Sasakupin ko na lang po yung mga bata at kaysa naman po walang makain. Kaya nga po pinapa-steady ko dito si Bernie para hindi maalalay nung ina sa kung saan-saan layasan.
Paano pala kung wala kayo dito? Ano? Ano kayang
Ay ano, yun nga po ang nakakaawa. Kaya baga po sir ay ito nga po ang pinoproblema ko, hindi po ako makadiskarte ng panghanap buhay ko para doon sa dalawa ko ring anak. Kasi nga po ito nga po ay bantayan. Kagaya nga po nung nakaraang linggo, mga 2 linggo na po ang nakalipas. Nakipagbatuhan po dyan, o napahiya baga po ako hanggang sa nasampal po ako nung nakaaway niya. Kasi biniro po siya, sinigawan siya ng sinigawan ng barad, barad. Nagalit, sinugod po niya ng itak. Ay di ngayon po, yung ano niya, yung kalaban niya, ang laking tao. Dumampot ng bato, pinagparababato po siya. Sa katunayan po, nayan pa po sa akin yung video.
Nakunan po namin ng video nung time na yun na pinagkarababato niya po yung kapatid ko. Sa galit ko naman po, ako na po ang nanugod. Kasi po, inasar po nila yung kapatid ko. Ako na po ang nanugod doon sa kaaway niya. Di, nagkasakitan po kami. Sinabihan niya ako ng, ay kasi niya yung kapatid mo luka-luka. Ay sa galit ko naman po, siyempre kahit baga po ganun, kapatid ko pa rin yun. Nagsampalan po kami. Kaya hanggang ngayon po ay nagaling-galing pa lang nga po ang tainga ko at parang baga pong medyo nabibingi-bingi ako.
Ano ho yung sinabi sa kanya na nagalit siya?
Ano po, barad daw po, barad.
Ano yung barad na?
Yung parang wala pong kakayanan.
Yung ba, ayun, parang malalim na Bicol, yun yung barad parang tamad.
Opo, walang kakayanan. Opo. Opo, opo, ganun po ang ibig sabihin nun.
Ayun, barad ho. Yung barad ho, mga kalingap, kung ano yun ay malalim na salita ng Bicol ho, barad.
Opo. Kung sa Tagalog naman po, yung barad ay wala kang kakayanan.
Oh, yun. Opo.
Opo. Yun po ang ikinagalit ng kapatid ko. Kaya po, naipablatter ko siya sa barangay, yung kaaway niya. Hanggang sa ako na nga po. Lagi po nangyayari sa akin niya na pag siya ay nagkakaproblema, ako po ang narurugado. Ay, alangan naman po baga sir na pabayaan ko siya. Kaya ito po ang problema ko. Kahit po paghanap buhay ko, hindi ako makapagdiskarte ng maayos. Hindi ako makatrabaho ng pang-araw-araw. Mawala-wala po ako. Malaking kakulangan. Una-una na po, madating man yung dalawa kong eskwela. Wala akong maipapakain kung wala ako dito. Paano yung eskwela kong dalawa? Kaya nga po yan ang laking problema ko. Nagtitiis-tiis na lang nga po kami. Para nga po yung doon sa mga bata.
Sa ngayon ho, nasaan ho si Nanay Gemma? Wala ngayon.
Hindi ko po alam kasi po ay ano ay kanina po ay galit na galit po yun sa akin at sinabihan ko hindi mo man lang kako nilutuan yung mga anak mo at gusto pong tumira na doon sa video ukihan sa kapitbahay namin.
Mm.
At inaayon-ayon na naman po kasi doon ng mga narayan dyan kaya medyo natigas ang ulo.
Ayan po.
Ay pinagsasabihan naman daw nila ay ayaw naman talagang makinig. Kaya sabi ko po, "Ay, wala na ako magagawa kako dyan. Kundi magbantay na lang talaga po ako."
Ayan, Nay. Si papano si Bernie, nasaan na yung si Bernie?
Bernie!
Yung mga kapatid niyang lahat nasa school na po.
Nasa school po yung dalawa.
Sino nga yung na-interview ko dito yung
Si Lourdes po, nasa school po.
hindi yung kapatid ni Bernie? Sino yun? Ah, si Apple.
Ay, opo, si Apple. Opo, si Apple. Manugang ko po yun.
Ah, Manuga. Hindi yung isa, yung bata, anak ni Nanay Jima.
Ay, yung pong maliit, si Bernie.
Oh, yung babae, di ba na-interview ko dito noon?
Ah, si Lourdes po.
Ah, Lourdes ba yun?
Lourdes po at saka Generous po yung magkasunudan.
Oo.
Nasa school po yung dalawa.
Ay, awa naman ng Diyos. Sa anong kung pag nandito si Lourdes?
Pag naandito po si Lourdes ay Sabado po, Linggo yan.
Ayun, pag yung ano ba, makakuha ako dito ng kuwan.
Nasa school po yun.
So ngayon ay ano hong gagawin natin? Ang gagawin ho natin ngayon, bibigyan na muna ho kita ng pera para maipa-enroll mo na si kuwan ho. Ano kasi ano ho ito, public naman ho ito, ano?
Opo. Opo, public naman po yan.
lang Hindi naman ho gaanong kuwan. So hawakan mo, Nay, at ipa kuwan na muna, ikuan muna ho si oh,
Opo, uniform po at saka ano ay gamit. Opo. Berne, dito ka anak ko. Dali mo anak ko dito si Tutoy. Hindi ko nga po pinapalayo yung bata na yun at minsan ay nagmamalay ako ay nalilipasan na pala ng gutom.
Bibigyan na muna ho kita ng 1,500 po. Ano, Nay?
Opo.
1,500. 3. Magkano na yun?
3 po.
3.
1, 3.
4, 5. Ayan ho, Nay, 1,500 ho yan.
Opo.
At ikuan muna ho kung ano hong mabibili niyan. Tapos yung sa kwan. At maganda na ho yung iniwan ko sa iyo. At kung pwede ho kayong magkuan, eh, mag-message na lang ho kayo sa akin kung ano na ho ang nangyari. Ano po?
Opo.
At pupuntahan ko, palagi ho akong dadalaw dito. Maganda nga sana kung sa unang pagpasok ni Bernie ay maisama ko siya, makita ko siya.
Opo.
Para naman makita ng mga viewers natin na totoo yung ginagawa natin na si Bernie ay napag-aral natin.
Opo, opo. Ano po, Sir?
Bernie, halika, to, halika nga, Totoy.
Dali. Ah, si Sanggol.
Ayun, halika dito, dali.
Dali anak ko.
Ay, mga kalingap, nandito si Bernie. Ito si Bernie ay na anak ni Nanay Jima.
Si Bunso po.
Ayan ho, si yun ho yung bunso. So ngayon mga kalingap, 11 years na ho siyang ngayon na hindi pa ho nakakapasok sa paaralan. So ngayon mga kalingap, tinulungan ho natin na makapasok siya sa paaralan at makuha natin yung kanyang birth certificate para yun nga ho, kung walang birth certificate, hindi ho sila makakapasok sa, hindi siya makakapasok sa eskwelahan. Kaya inuna ho natin yung birth certificate. Ngayon ho, okay na yung birth certificate niya, processing na ho.
Ito na po. Oh.
Nandito na yung papel.
On processing na po yan, oh.
So, ngayon mga kalingap, nagbigay na ho tayo ngayon mga kalingap ngayon ng pangpa-enroll ni Bernie
Ito po yun.
para makapasok na ho siya.
Ah, kapasok na po ang pamangkin ko.
Nagbigay na ho tayo ngayon ng 1,500. At siya nga ho pala, marami pong salamat sa nagbigay po kay Bernie ng tulong. At siya nga ho pala, hindi na niya ho Ayaw niya na ho na banggitin pa yung pangalan niya.
Nabili tayo ng gamit mo.
So, Diyos na lang po ang bahala sa inyo. At maraming maraming pong salamat sana sa lahat ng mga pupuntahan ko na may mga kailangan tulungan. Sana ho, alalayan niyo ho ako at gagawin ko ho yung lahat ng makakaya ko. Ayan po. Ayan, Totoy Bernie, ano masasabi mo?
Sabi.
Masaya ka ba?
Oo.
Masaya ka?
Opo.
Masaya ka, Totoy, dahil makakapasok ka na?
Opo.
Sana sa pagpasok mong ito, sana magpakabait ka.
Opo, asin may kamay mo.
Ano, huwag kang makulit sa school para yung grade mo mataas.
Ka.
At saka sabihin mo, marami pong salamat sa nagpaaral sa akin.
Magsabi ka na.
Marami pong salamat sa pagpaaral sa akin.
Ayan.
Marami pong salamat sa nagtulong po sa akin lahat, sa akin po. Sa wakas po, makakapag-aral na po ako. Ganyan.
Sige na, Totoy, salita.
Sabi na. Ano, asin ka
Kailangan pag nag-school ka na, huwag ka nang mahihiya. Kailangan active ka kasi ikaw ang pinakamalaki doon.
Sige na, lakas ng boses mo ay.
Dali.
Sige na. Marami pong salamat sa lahat po ng tumulong sa amin. Makakapag-aral na po ako sa wakas.
Okay na. Okay na po mga kalingap. Actually po, natapos na rin natin yung kay Bernie. At wag ho kayo mag-alala, i-update ho namin siya sa inyo. At sana ho sa unang pagpasok ni Bernie ay nandyan ho tayo para makita ho ninyo, makita ng lahat ng mga viewers na si Bernie ay napapasok na ng mga sumusuporta sa Kalingap. Ayun ho, marami pong salamat.
Maraming maraming salamat po pala sa lahat po ng tumulong po sa amin. God bless po sa inyong lahat. Sana po mas marami pa po kayong matulungan. Bukod lang po dito sa amin. Sana po marami pang viewers po at saka marami pa pong blessing po ang dumating po sa inyong sa lahat. Maraming maraming salamat po uli. Makakapasok na po ang pamangkin ko. <laughs> Salamat po, ma'am, sir.
Ayan. Ayun na mga kalingap.
Bernie ko. Bili tayo ng gamit. Bili po kami ng gamit mamaya.
Mahiyain siya, ay, oh, sige na ano.
Mahiyain nga lang po. Pasensya na po at medyo hindi po sanay siyang interviewin po ay.
Pwede po na halimbawa, ipinasok mo siya. Halimbawa, wala ako.
Opo.
I-picture, i-video mo ho siya.
Bibidyohan ko po.
Para, I-video mo.
Ay, sige po.
Ang pagkuha ng camera ganyan.
Opo, opo.
Ano, para maipakita natin sa lahat ng mga viewers na si Bernie nasa pasok na.
Opo.
At aalalayan ho natin siya. Ibig sabihin ni Mo-monitor ho natin siya.
Imo-monitor. Opo.
Hanggat sa Maka hanggat ho sa kung saan tayo makarating. Ano po, Nay?
Opo. Salamat po, sir. Nakaka-school ka na, anak.
Ano, mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang aking video.
Magaling ka pag-school mo.
At maraming maraming pong salamat sa lahat ng tumulong. At sa lahat pa ho ng tutulong, welcome ho kayo sa aking channel.
Makapasok ng Bernie namin.
At wag ho na nating kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab.
Yung bili tayo ng gamit mo mamaya.
At ang inyong lingkod, Marios Vlog.
Kain, ano?
Sana palagi ho tayong magkakasama at magtulungan ho tayo.
Magligo ka.
Ayun po. God bless po sa ating lahat. Ayun.
Salamat.